Chloe San Jose, sinagot ang isyung siya ang nagpapakasasa sa pera ni Carlos Yulo.
Para sa aking balitang showbiz, niresbakan ng girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose ang kanyang basher na nagsabing siya ang nagpapakasasa sa pera ng double Olympic gold medalist. Ito'y matapos na i-post ni Chloe ang picture nilang dalawa ni Carlos na nasa Lotte World sa South Korea. Sa nasabing post ng social media influencer, sinabihan ito na hindi man lang naiiya na ito nagpapakasasa sa pera ni Kaloy, sabay sabi dito na makapal ang mukha at kasing kapal ng hollow blocks. Agad namang niresbakan ito ni Chloe na sagutin ito na ang gawain na nasabing basher ang ibinabato nito sa kanya. Sinabi pa ni Chloe na ganoon daw talaga magsalita ang mga tao na hindi alam kung paano kumita ng sariling pera at ginagamit ang ibang tao bilang investment para sa pansariling kapakanan. Isa pa sa sinagot ni Chloe ang ipinost na art card ng isang netizen kung saan mababasa dito na gusto na nitong mawala ang utang na loob sa Pilipinas dahil responsibilidad ng magulang na ipagbuntis ng 9 na buwan ang sanggol, pakainin, pag-aralin at pagtapusin, pero hindi nito obligasyon na tumanaw ng utang na loob sa parents. Ganon daw ang kinalakihan niya sa Australia at sana raw ay maging normal na ito dito sa Pilipinas. Sa caption na nagpost, sinabi nito na sabihin daw ni Chloe sa magiging anak nito ang nakasaad sa art card na sinagot naman ni Chloe na hindi niya ito sinabi.